Hindi mo alam kung kailan ito sasalanta. Walang sino man o anumang bagay ang pwedeng makapagsabi kung kailan ito mangyayari. Yan ang lindol, isang mapaminsalang delubyo at natural phenomena na kayang maghatid ng kumpletong pagkawasak sa kahit anumang bagay na nakatungtong sa lupa at kahit maging sa tubig. Sa panahong napapadalas ang pananalanta ng lindol sa iba't ibang panig ng mundo, masasabi mo pa bang ligtas ang iyong kinatatayuan? Kaya naman sa videong ito ay ating aalamin ang mga pinakamalakas na fault lines na pwedeng magising at magdulot ng malakas na lindol sa buong Pilipinas. Kaya't, simulan na natin! Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Ang bansang Pilipinas ay nakapaloob sa tinatawag na Pacific Ring of Fire o kilala din bilang Circum-Pacific Belt, isang hugis horseshoe na hilera ng mga tectonic plates at aktibong bulkan. Ito ang dahilan kung bakit ang Pilipinas ay madalas makaranas ng mga paglindol o pagyanig ng lupa. Ang lindol na ating nararanasan ay nahahati sa dalawang kategorya. Ito ang volcanic earthquake at tectonic earthquake. Ano nga ba ang volcanic earthquake? Dahil sa pagkulo ng magma sa ilalim sanhi ng matinding pressure, ang pagputok ng bulkan ay nagsasanhi ng pagyanig ng lupa na siyang nagdudulot ng lindol. Ang volcanic earthquake ay nakakaapekto lamang sa mas maliit na area. Ngunit ang peligrong dulot nito sa pagputok ay maaari pa ding makapaminsala ng ari-arian at kahit buhay ng tao. Ang pangalawang klase ng lindol ay ang tinatawag na tectonic earthquake. Ang tectonic earthquake ay tumutukoy naman sa paggalaw ng mga tectonic plates. Ito ay isang layer ng mga solidong bato na tinatawag na lithosphere. Ang mga tectonic plates sa mundo ay mayroong iba't ibang sukat at kapal, kung kaya't ang mga ito ay mayroong mga pagitan o awang na siyang tinatawag na fault lines. Ito ang dahilan kung bakit ang mga tectonic plates ay gumagalaw at nag-uumpugan na siyang dahilan ng paglindol.
Ang tectonic earthquake ang siyang pinakamalakas na klase ng lindol, sapagkat kaya nitong makaapekto sa mas malawak na lugar at mas mapaminsala din ito. Ano nga ba ang mga aktibo at pinakamalakas na fault lines sa Pilipinas? Kamakailan nga ay niyanig ng seven point three magnitude na lindol ang hilagang bahagi ng Luzon, partikular na ang probinsya ng Abra na siyang epicenter ng lindol. Ito ay nag-iwan ng kagimbal-gimbal na senaryo na siyang patunay sa mapangwasak nitong lakas. Pero bukod sa Abra River Fault Line na nagdala ng seven point three magnitude, mayroon pang limang fault lines na ayon sa mga eksperto ay kayang magdala ng kasing lakas o mas higit pang pinsala kapag ang mga ito ay nagising. Ano nga ba ang mga fault lines na ito? Number one. Marikina Valley Fault Line o kilala din sa tawag na Valley Fault System. Ang fault line na ito ay maaaring makaapekto sa ilan sa malalaking bayan at syudad. Kabilang na dyan ang bayan ng San Mateo Rizal, ilang malalaking syudad sa Maynila kabilang na ang Quezon City, Marikina, Pasig, Makati at Taguig. Madaraanan din nito ang syudad ng Muntinlupa at lalong-lalo na ang mga bayan sa Laguna, ang Carmona, Biñan, Santa Rosa, Calamba at ang bayan ng Tagaytay sa Cavite. Kapag gumalaw ang Marikina Valley Fault, inaasahang hindi lamang ito makakaapekto sa mga nabanggit na lugar, kundi maging ang iba pang mga kalapit nito. Ayon sa kinematic block model na ginawa ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang Marikina Valley Fault ay tinatantyang maghahatid ng lindol na mayroong six to seven magnitude at maaaring umabot sa lakas na seven point six magnitude. Kapag ito ay naganap, ang death toll ay tinatantyang aabot ng thirty-five thousand hanggang one hundred twenty thousand o mas higit pa, sapagkat maaapektuhan nito ng labis ang Kamaynilaan na siyang lugar ng mga nagtataasang mga istruktura at maaaring umabot ng tatlong milyong katao ang kailangang i-evacuate. Number two. Central Philippine Fault. Ang Central Philippine Fault Line ang siyang mayroong pinakamalawak at pinakamahabang fault line sa buong Pilipinas. Ito ay sumasaklaw mula Ilocos Norte, Aurora, Quezon at pababa sa Masbate, Eastern Leyte, Southern Leyte, Agusan del Norte, Agusan del Sur at Davao del Norte. Ang mga lugar na ito ay siya ring itinuturing na most seismically active regions o mga pinakaaktibo at madalas makaranas ng pagyanig dulot ng lindol.
Sa katunayan, ang paggalaw ng Central Philippine Fault Line ay nag-iwan ng malagim na trahedya sa kasaysayan. Isa dyan ay ang Leyte Mudslide noong taong two thousand six na nagdulot ng bangungot at wumasak sa bayan ng Guinsaugon sa Southern Leyte. Ang paggalaw ng fault line ay siyang dahilan upang gumuho ang bundok kasabay ng walang tigil na pag-ulan. Pangalawa ay ang delubyong yumanig sa Baguio noong July sixteen, nineteen ninety na may lakas na seven point seven magnitude. Ang lindol na ito ay nagdulot ng pagkawasak ng mga istruktura at ari-arian na umabot sa halagang twenty billion pesos at kumitil sa buhay ng two thousand four hundred twelve katao. Number three. Western Philippine Fault. Ang Western Philippine Fault Line ay isang klase ng fault line na nasa ilalim ng dagat. Ito ay nagsisimula sa Luzon Sea patungong Mindoro Strait, Panay Gulf hanggang sa Sulu Sea. Ayon sa mga eksperto, kapag gumalaw ang Western Philippine Fault, ito ay maaaring magdulot ng magnitude five hanggang six na lakas ng lindol. Ito ay lubhang delikado para sa mga lugar na nasa malapit sa dagat, sapagkat magsasanhi ito ng tsunami. Ang isang magnitude six na lindol kapag nangyari sa ilalim ng dagat ay inaasahang magdudulot ng tsunami na mayroong taas na maaaring umabot ng five meters. Ito ay lubhang mapaminsala at maaaring matulad sa Japan tsunami na nangyari noong twenty eleven at sumira sa mga gusali, ari-arian at buhay ng tao. Number four. Eastern Philippine Fault. Ang Eastern Philippine Fault ay isa ring klase ng fault line na matatagpuan din sa ilalim ng dagat, partikular na sa Philippine Sea. Ito ay matatagpuan sa pinakahilagang bahagi ng Pilipinas at malapit sa Luzon. Kung nagkataon na ito ay gumalaw, ito rin ay magsasanhi ng tsunami. Malaki ang posibilidad na maapektuhan nito ang mga lugar sa norte, kabilang na ang Ilocos Region, Cagayan, at maging ang probinsya ng Batanes. Maaari din itong magdulot ng peligro, lalong-lalo na sa mga mangingisda sa laot, kapag nagkataong abutan sila ng pagyanig ng Eastern Philippine Fault. Number five. Southern Mindanao Fault. Ang Southern Mindanao Fault ay isa rin sa pinakaaktibong fault lines sa bansa. Simula pa noong nineteen hundreds, ang Mindanao ay nakaranas na ng humigit kumulang na thirty-five na lindol. Ang Mindanao Fault ay matatagpuan sa Moro Gulf hanggang sa Celebes Sea.
Noong August seventeen, nineteen seventy-six, ang Southern Mindanao Fault sa Moro Gulf ay nagpakawala ng eight point one magnitude na lindol sa karagatan. Labis nitong naapektuhan ang Cotabato City at lahat ng mga bayan na malapit sa Moro Gulf. Ang pagyanig na ito ay sinundan ng tsunami na tumagal ng halos limang minuto at ang mga alon ay umabot sa taas na nine meters. Ito ang pinakamalagim at pinakamapaminsalang tsunami sa history ng Pilipinas. Ang binansagang Midnight Killer, ang nineteen seventy-six Moro Gulf Tsunami na pumatay ng lagpas eight thousand katao sa Cotabato City at Sultan Kudarat. Ito ay sanhi ng paggalaw ng Southern Mindanao Fault. Ikaw, masasabi mo bang ligtas ang iyong kinatatayuan? Pag-usapan natin yan sa comment section. Don't forget to like, share, and subscribe to this channel. Peace out.